Oh, ano ba ang bibilin mo?
Ay, papalit. Ho.
Papalit, lima.
Ah.
Yung lima, papalitan ng lima.
Dali, pagbilang nga muna.
Dali na maghanap.
Eto, nagpapapalit, lima daw, papalitan din ng lima. Ano ba yon?
2 5.
Ah, lima, papalitan ng lima.
Oo.
Magiging?
10.
Oh, 10. Kala ko lima, papalitan ng lima.
Dali mo, malapit tayo mga sukota, senyor. Oh, dodoble ka ako, isa lang.
Hindi na, walang barya.
Oh, isa lang. Hindi yan buo, hindi barya.
Ah. Lima, papalitan ng lima. O, yun, oh.
Isa pang lima.
Ha?
Isa pang lima ganito.
Lima pa isa.
Oo, palitan mo yan.
Ba't ba pinapalitan yung lima sa lima? Papalitan ng lima sa lima.
Magulog magulog ako sa ano, wifi.
Wala na.
Ha?
Sa wifi. Hindi pwedeng barya.
Wifi na.
O, lima, papalitan ng lima.
Oh, thank you.
Na, dalawang kala powder. Down.
O, eto si LB, dalawa raw kalma.
<laughs> Kala powder, yung may downy na.
Ang kalma, ha? Kalma, may halong bandaw nina.
Mm-mm.
Kalma, may halong daw nina.
Kala. Saka sa isang mantika.
O, dalawang kalma.
Saka sa isang mantika.
Sais na mantika.
Okay na. Oh, isa lang, isa lang.
O, isa lang.
Hindi dalawa. Wala, wala.